So ngayon guys, magpapalit tayo ng filter ng tubig. So ito nga yung filter natin ng tubig, medyo luma na siya kasi 9 years na to sa akin. Megafresh yung tatak. So itong nandito, ito yung sinasabi nilang polypropylene, sediment, pangsala ito ng kalawang, buhangin, lumot, or inilatak ng tubig. Ito namang blue is para sa amoy, lasa, chlorine, kulay ng tubig. Carbon pala to, gawa siya sa granulated, yung alam niyo sa bao ng niyog. Tapos ito naman is, hindi ko alam, basta polypropylene tong nandito. So, pinapalitan to every 6 months or 3 months, depende dun sa dumi ng tubig. So, kung mapapansin nyo, super dumi siya. So, ayan pala yung filter niya, medyo makalawang na siya. Hindi medyo, sobra. So, meron pa siyang natitirang puti, which is dapat hindi umabot yung kalawang dyan sa puti. Kasi nga, meaning, pumapasok na yung dumi sa loob ng tubig. So, kapag ganyan na yung dumi niya, dapat napalitan. Actually, parang late ako dito eh, o baka masyado lang dumumi yung tubig namin. So, ito na yung pamalit natin. Ito siya, polypropylene siya. So, ayan, nakalagay siya. Para siya sa removal ng dirt, rust, particles, any solid particles. So, 10 micron siya. So, ang presyo niya is nasa 209 pesos. This is good for 6 months. I mean, 3 to 6 months. Pero depende, lagi niyo titingnan yung dulo dito. Dapat itong dulo dito is hindi abutan ng dumi, itong pinaka 1 inch niya, para hindi pumasok yung dumi sa loob. So, ayan na nga, nilagay ko na sa loob ng canister yung puti. So, iitim na naman yan siya, ganyan siya. So, sinubukan ko na nga, pinaandar ko na yung tubig at umakyat na doon sa taas, papunta doon sa kabilang carbon. So, medyo luma na yung canister ko, yung unit. Nasa 9 years na siya. I think nung binili ko to is nasa 4,000 pa, pero ngayon ata nasa 7,000 na yung price. So, medyo luma na din yung mga gripo, yung hose, pero gumagana pa yan. So, medyo nanilaw lang ng konti. Malakas naman yung flow ng tubig kasi hindi naman ceramic yung ginamit ko. So, pwede na yan pangsaing, panghilamos, panghugas ng mga plato, at pang-inom ng mga pusa at doggies. Actually, pwede na nga yung inumin eh. Pang-inom naman talaga yan eh. Lalo na yung mga gumagamit ng mga NAWASA o yung mga naka-filter na ng mga tubig. Manila Water, mga ganon. Wag lang sa Prime Water kasi sa Prime Water alam ko hindi sila naka-chlorine. Alam ko naka-deep well sila. So kapag deep well, meron naman isang unit dyan na tatlo yung canister. Kaya sa mga gusto mag-avail ng water purifiers, check nyo lang yung comment section. Maraming salamat. Bye-bye!